Yan naman tayo sa susunod. Yan, tingnan nyo. Yan ang mga design sila. Ito ay group number group number three ata to. Group number three. Yan yung mga tanim nila. Yan yung mga tanim. Lalaki na yung tanim. Ang laki na ng tanim ah. Pechay.
Pechay.
Ang laki na oh. Tingnan mo naman oh. Aanihin na lang ni kuya oh. Oh, ha? Galing oh.
May ube kami.
Yan oh. Ano to te? Ube? Ito ube oh. Galing oh.
Asan yung tarpaulin niya?
Oo nga pala, tarpaulin pala no.
Wala pa yata.
Wala na, wala tarpaulin oh. Doon pa na-disqualify sa tarpaulin. <laughs> Doon pa na na-disqualify yata sa tarpaulin po. <laughs> Si ate, si Jenny Loco ni ate eh, ano. Tarpaulin na. <laughs> Kaya pala tinago eh. Tinago.
Nahanap yung papaya eh.
<laughs> Kaya pala, group number three pala oh.
Pinagtapal mo pa yan, te.
<laughs>
Hindi ko abot.
Oh, galing oh.
Hindi ko abot.
Hindi, kahit dyan na lang te, okay na yan.
Walang tali, walang tali. O, hawakan mo. Kaya hirap kaya.
Iyan mo na lang dyan te oh. Napapasayo, napapasayo na si Kapitano. <laughs> Anong halaman to te? Anong halaman to? Ay, talong oh, yan oh. Kita yung talong.
Yung amin, kayo maraming talong sa amin, nag-iisa lang.
Ito kuya. Sitaw. Sitaw. Yung sili andun sa dulo. Oo nga po kape.
May tubo pa kami doon sa dulo.
S K ako na. Ako na, ako na. <laughs>
Alam mo yan,
Lumalago, ang dami ng tanim oh.
Araw-araw. Mamaya, iinom si Kagawad sa amin. Yan may email.
<laughs> Hmm, halaman nila oh. Maangat na oh. <laughs> Ito kuya, ano to? Sili? Hindi.
Kanya yung
Ah, serpentina.
Serpentina. Serpentina.
Galing, oh. Ito na pala yung mga ano, herb, herbal plant.
Yung mga ornamental, yung mga namumulaklak.
Ito pala yung mga ornamental. Ito luya.
Yung pandan, hindi mo Lalagyan namin mga pangalan yan.
Saan yung pandan, te?
Oh, may pandan pa kami.
Ayun, may pandan pa, oh, yun, oh.
Lagay ko na yung hugot yan. Pandan na lang yan pag lalo.
May pandan.
Hugot yan, kagawad Pili.
Pandan yan. Ano, te?
Lalagyan namin hugot.
Oo.
Halimbawa, sili. Sili ka ba?
Oh, lagyan nyo ng ano, lagyan mo ng te, pusok.
Bakit? Ang hot mo kasi. <laughs> Mga ganon. Para may binabasa yung mga kasamahan.
<laughs> Oo nga, no? Ta ayun, maganda yun, te.
Kalabasa.
Ito, oh, ang laki, oh. Kalabasa, oh. Ang laki na, oh. Grabe, ang laki.
Lalaki na.
Ito, upo daw, upo. Yan. Ay, may saging pa, oh. Oh, te. Ayun, oh, laki, oh.
May tubo kami. Dito lang yan. Sa syudad.
Kuya? Yun, oh.
Ito, may tubo. Papaya.
Meron pang tubo sa kapapaya, oh. Ayun, oh.
May sayote kami ha, kagawad.
Sino mo naman yung tubo? Tumubo na.
Tumubo na ang tubo.
Ang tubo.
Yan.
Oh.
Diba?
Galing.
Sa amin lang yan. Kasi siya lang yung tumutubo.
Di ba?
Pero dito,
Galing, ano?